Magsasali na ako dito guys ng tubig. Pangatlong bottle na ang sinalin ko dito. Maligamgam ang ginamit ko dito guys. Ito po ay 1.5. So hindi ko siya pinuno, hanggang dito lang na bali tatlong ganito na sinalin ko dito guys. And then next, itong ating gel. Sabi nila unti-unti daw itong patutuluin and then hahaluin. Ayan. Haluin ng mabuti. Unti-unti lang daw guys. Saka ko na yan, lalagyan ng mas maraming tubig mamaya guys. So, tingnan natin kung tama itong ating ginagawa. Kung ano ang kakalabasan nito guys. Kung talagang magiging dishwashing ito, liquid. So, ipapakita ko talaga sa inyo. Haluin ko ng ganyan. Actually, hindi ko pa talaga linagay yung gel lahat. Halu-haluin ko muna siya bago ko ilagay yung uubusin yung gel. So, ito mayroon pa siya guys. Oh. Wala kasing tagahawak ng camera ko. Haluin natin ulit. So, ayan, talagang tinagilid ko siya para mas makita nyo talaga kung paano ko ginagawa guys. Pasensya na at wala nga talaga tayong cameraman. So, ayan, dami pa oh. Ang bango niya. Guys, naubos na yung gel at mabula siya. So ngayon, ililib na natin ng about 20 minutes. Yun ang nakalagay din sa instruction. 20 minutes, tapos bago natin i-mix yung iba pa.
So, ayan guys. Ngayon mag-add na ako ng tubig. Pang-apat na ito. Hindi ko talaga pinupuno. Tapos ito rin, isang litro ang laman nito guys. So, pang-lima. Pang-lima. Ayan, pang 7 na ito. Masyadong hahaba ang video ko guys. So, kukumplituhin ko ito ng 14 to 15 na ganito. Isang litro guys. Pang 14 na ano na ito, na bottle. So, nakalagay talaga sa instruction ko ay 14. Pwede naman siguro 15, pero itry ko lang sa, tamain ko lang sa 14 guys. And the next ay itong bubbles na. Ay, natapon pa. Ito na yung ating ano, bubbles. Di pa nga naglalagay ng bubbles. Sobra na siyang mabula doon sa gel. Oops. Meron tayong assistant doon. Lalagay na natin itong ating pangpabango. Lemon. Lemon siya. Iubos ko na siya guys. Ayan. So, i-next na natin guys ang ating thickener.
Pampalapot.
Yung parang asin.
Parang asin. Pampalapot.
Parang lang, itsura lang.
Parang asin.
So, halo daw ng halo dito guys.
Dito na yun.
Halo ng halo.
May lalagyanan ka ba niyan?
Hanggang sa matunaw.
May lalagyanan ka ba niyan, ma?
Mayroon yung sa Wilkins siya. Eh, panggamit lang naman natin to eh.
Magkano bila mo dyan?
In order ni, ano yan eh, Donna sa Shopee.
Dona? Magkano?
I don't know. Parang 3 yata, 3.
Mura na rin, 300.
Something like that.
Mura na rin.
Kaya nga eh, samantalang pag bumili tayo ng ano,
Bumili ka ng...
washing.
Panonood ko sa YouTube, parang ano.
May instruction kasi ako anak na binasa. Ayan. Tapos tinuruan ako ni ano, yung si ano, Tia.
Ano?
Ito daw yung pang paano.
Oh, di mo kinakamay yan. Chemical yan, kinakamay mo.
Wala akong gloves eh.
Sunog kamay mo dyan.
<laughs> Wala akong gloves, guys.
Mahabang kahoy.
Eh. So, naglagay ako, guys, ng plastic sa ano ko, sa braso ko, sa kamay ko. Kasi nga, medyo mahapdi. Wala kasi akong gloves. So, nilagyan ko na lang ng plastic. Ayan. Tingnan natin yung resulta nitong ating ginagawa. Aray ko, nadulas pa <laughs> ako, madulas. So, ayan guys, paki-comment down below kung tama nga ba itong ginawa kong mix sa ating dishwashing at saka kung saan nakakaabot yung ating mga video guys. So, hindi pa siya masyadong mahirap haluin, sabi nila. Kailangan daw mahirap ng haluin bagong tigilan. So, ayan na nga, palapot na ng palapot siya. Paano na siya? Palapot ng palapot. Thicker and thicker na. Malapit na, guys. So, ayan guys, hanggang dito na lang ang video ko. Pagka natapos ako ng paghalo-halo nito, tatakpan ko ito and then 24 hours daw bago ito isalin ulit dun sa bottle. So, ipapakita ko sa inyo ang resulta nito after 24 hours. Bukas siguro ng mga hapon din guys. So, yan yung pang ating ano. Ito yung pangalawa nating episode. Bukas naman yung pang tatlong episode. Ayan, malapot na nga siya. So, ayan guys, thank you for watching. See you my next vlog sa pangatlong episode. Bye!